Our ceremony for today is not just about receiving tools and equipment. It is a celebration of your hard work, dedication, and determination. These tools represent opportunities, potential, and a brighter future. Bahagi po ito ng aming pinangakong tuloy na tapat at progresibong serbisyo para sa mga Las Piñero, kung saan prioridad po namin ang mga programang pangkabuhayan upang makapaghatid ng kaginhawahan sa buhay sa bawat pamilya sa ating lungsod. Ang layunin po ng programang Puhunang Pangnegosyo, Alay sa Las Piñero, na simulan ngayong taon ay upang magkaroon ng mga kagamitan para makapagsimula kayo ng inyong sariling negosyo. Sana po ay pagkaingatan at pahalagahan ninyo ang mga regalong ito para makatulong sa inyong pamilya. The team behind the Las Piñas City Manpower Training Center, thank you very much for your unwavering commitment to providing quality training and support to our residents. Your efforts have helped create a conducive learning environment where potentials are realized. Sa lahat po ng recipients namin, congratulations po sa inyong lahat. Maraming salamat at magandang umaga po sa inyo.